Mahirap. Napakahirap ng nangyari sa akin kasi yung dati kong ginagawa, hindi ko na magawa. Kasi nga, abnormal lang ang dating sa akin ng kilos ko eh. Ako si Herminio Octavio ng Barang Purok Uno, San Francisco, Victoria, Laguna. two thousand eighteen, nasa palengke kami, nagtitinda kami sa, may pwesto kami sa palengke sa Santa Cruz. Nakaramdam ako ng pangangamol, hindi ko pinapansin dahil akala ko normal lang yun. Pagdating namin ng ospital, ayun, nakumpine agad ako. Eh, nagsimula na nga, doon na nagsimula ang stroke. Malaking epekto kasi unang-una, hindi ako nakapagtrabaho ng maayos. Dating nakakapag-construction ako, ngayon hindi na ako makapagtrabaho ng ganon kasi mabigat na nga, hindi na nga kaya. Yun, yung problema ko sa lakad ko, yung kaliwa, mahirap. Mabuti nga nabigyan ako ng, ni, ng Akay ni Sol na Xtern. Malaking tulong sa akin to kasi pagsuot ko ito, nababago yung lakad ko, naiiba. Na, nakakalakad ako, nakakapunta ako ng malayo. May malaking tulong to kasi pag pumupunta ako ng malayo, nakaka, nakakala, nakakalakad ako ng matagal na wala, walang ng normal. Suot ang Xtern foot. Nakakapagtabas na ako ng damo dyan sa gilid ng bahay namin. Basta suot ko lang to, nakaka, nakakatrabaho ako ng maayos. Pero pag hindi ko suot, hindi ako maka... Pahiga-higa na lang ako dyan, paupo-upo, yun lang, ganun na lang. Governor Sol, maraming salamat. Isa ako sa nabigyan ng foot Xtern drop. Lakad ako ng maayos dati nung una, nung wala pa ako nito, talagang hirap na hirap ako. Kasama po yung Akay Party List. Maraming salamat po sa pagbibigay niyo ng Xtern foot drop na ito.